Halika, halika kayo.
Hello po! Hello po!
Wow!
Halika kayo dito, magandang kwento.
Mga ikakasal sila, Kuya Will. Mukhang maghihiwalay agad ah.
Itong ba na to? <laughs> Ito naman, hindi pa nga kinakasal. Hi, Miss Jezzel, bumati ka muna sa buong mundo.
Hello po, mga mama ko, Mama Norma, Mami Tess. Happy birthday, Noe! Kuya Raymond, Ate Lo, Apple, sa mga kamag-anak po namin sa Kay Pumbo Pandi, at saka po sa mga co-teachers ko sa Virginia Ramirez Cruz National High School, hello po! At sa mga katrabaho po ni Mark sa barko, at sa mga ninong-ninang namin sa kasal, hello po!
Wow.
Wow! Kompleto na, may ninong-ninang na.
Si Manang mapapangasawa.
Seaman. What?
Sabi, barko daw eh. Di ba?
Opo.
Tama, seaman.
<laughs> Opo.
But you're a teacher.
Second choice ko po siya, pero nung LM pa lang po ako, gustong-gusto ko lang po maging teacher.
Bakit kayo nag-decision magpakasal this year, 2019? Bakit not next year?
Naghintay po kami ng matagal bago kami makarating dito po sa 8 years, Kuya Will!
Ilang taon ng relasyon? Wow, eh.
Tagal.
Okay, Miss Jezzel, pakilala mo yung iyong husband to be.
Pinapakilala ko po sa buong mundo ang makakasama ko habang buhay, si Mark!
Magandang hapon, Kuya Will.
Ganda nga po, and advance congratulations, ha?
Thank you po.
All the best. Best wishes sa inyo.
Thank you po.
Husband to be si Mark. Wow. Isa ka bang seaman o marina? Ano ba kayo?
Isa po akong seafarer, Kuya Will.
Oh.
Ah, ano bang seafarer?
Nagmamanage po sa mga kargada po namin, sa lubid po ng barko. Yun po.
Ah, parang caretaker ka rin.
Opo, tsaka maintenance po ng barko kami po gumagawa.
Yun. Wow, galing. 8 years kayo nagsama ni Miss Jezzel. Medyo long distance ba ang relasyon?
Opo, Kuya Will, mahirap nga po eh. <laughs>
So, this is it. Etong buwan na to, malapit na, ilang tulog na lang. Ano gusto mo sabihin sa iyo magiging kasama habang buhay?
Mahal, simula first day, lagi ko sinasabi sa iyo yun, na mahal na mahal kita.
My God.
At maraming maraming salamat sa pagkaintindi mo sa akin, sa lahat ng pagsubok na dumaan sa atin. Still, nagtagal tayo ng 8 years and counting pa. Alam mo naman na nandito lang ako palagi para sa iyo at para sa pamilya mo. Magsusuportahan kita kahit anong maging desisyon natin sa buhay. Mahal na mahal kita, Mami. Alam mo yan.
Mahal, sa 8 years na pinagsamahan natin, maraming pagsubok, oo. Pero doon sa 8 years na yon, nanatili ako sa pangako mo sa akin na hindi mo ako bibitawan, hindi mo ako iiwanan. Kaya habang buhay, panghahawakan ko yun kasi ikaw lang yung talagang tinibok ng puso ko. At salamat dahil minanage mo ng maayos yung katupakan ko, yung katayuan ko.
Kuya Will, sobrang toyoin ako. Sobra po.
Anong toyo? Ano? Soy sauce? Parang gano'n?
Topakin, <laughs> hindi po.
Anong toyoin? Ah, parang kami toyo ka.
<laughs> Opo. Opo.
So, ibig sabihin niyan, nagtiyaga si Mark sa'yo. Pero this is the time na talaga magsasama na kayo.
Yes po. Opo.
Again, ano pa gusto mo sabihin kay Mr. Mark?
Mahal na mahal kita, Daddy, at excited na akong magkapamilya with you.
Wow.
Oh.
Ako din, mahal. Yun na lang yung kulang sa atin, sa tagal natin. Siyempre, nangarap din tayo na bumuo ng sarili nating pamilya. At sana i-give na ni Lord John. Dahil sa dami na rin ng goals na na-accomplish natin, sana ibigay na rin ni God sa atin yon.
In God's.
All the best and congratulations in advance in behalf of Wowowin and GMA 7 sa mga ikakasal ngayong December.
Thank you, Kuya Will.
Hello everyone! Mga kapuso, I'm Donita Nose. Nagustuhan niyo ba ang video na to? Marami pang hinanda para sa inyong lahat. Kaya mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin! Don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.
Mula